Isinagawa ang training at workshop para sa Vacation Bible Experience twenty twenty-five na dinaluhan ng mga direktor, leader at volunteers mula sa Northern at Southern Luzon Philippine Union Mission. Layunin nitong ihanda sila sa mas epektibong pagtuturo ng Biblia sa mga bata at gawing mas makabuluhan ang V B X sa taong ito. Ang kaganapan ihahatid ni Myra Jeam Tañedo.
Nagkaisa ang Children's Ministries Department ng Northern Luzon at Southern Luzon Philippine Union Mission sa isang makabuluhang pagsasanay at workshop bilang paghahanda sa Harvest twenty twenty-five. Isinagawa ito mula February twenty-eight hanggang March one sa North Philippine Union Conference, Pasay City. Sa pagsasanay na ito, nagkaroon ng mga lecture upang mas maunawaan ng mga leader ang Generation Alpha at ang epektibong estratehiya upang mas mailapit ang mga batang ito sa Panginoon.
This training is instrumental in equipping our C H M leaders in shaping our next generation, which is the Generation Alpha for evangelism. Our Generation Alpha is a generation of hope and their potential in participating and partaking in the gospel ministry. Let us understand that our Generation Alpha can be in our Father's business also, just like Jesus at twelve years old.
Sa pamamagitan ng mas malalim na kaalaman ukol sa bagong henerasyon, natutunan nila ang tamang pamamaraan upang hikayatin ang mga bata na lumago sa pananampalataya.
Trainings like this is very helpful to us, leaders of the Children's Department. Um, the topics that were discussed was timely relevant, especially it is regarding to the Generation Alpha. And once again, this training reminded us, reminded us of our mission and vision, why we are in this department, what is our work, and of course that our work is to unite and nurture our children for evangelism, for Harvest twenty twenty-five. And of course, we will go back to our respective, um, missions fully equipped and prepared for B B S twenty twenty-five. And for this year, we have our team, Thunder Island.
Isa sa mga tampok na bahagi ng programa ay ang V B X o Vacation Bible School Experience Interactive Showcase kung saan ipinakita ang iba't ibang paraan upang gawing mas dynamic at interaktibo ang mga aktibidad para sa mga bata. Mula sa storytelling techniques hanggang creative learning methods, mas lumawak ang pang-unawa ng mga leaders sa epektibong pagtuturo at pagpapalapit ng mga bata kay Kristo.
We are here because we empower them para ma-empower din nila ang mga bata sa kanilang mga lokal na churches. Kaya dito sa ating ginagawa, mayroon silang training and workshop na kung saan not only focus on the Vacation Bible School, kundi in-empower din natin sila paano mag-engage with the children of today's generation. Paano sila mag-pray, paano sila mag-speak before the people, na talagang yung kailangan nilang uh, gawin sa local church to train children ay tinitrain namin or wino-workshop namin dito para at least kahit papaano may alam sila engaging children in the local field to have this opportunity na ang mga bata ay uh, ma-inline din, madala din natin into the Harvest twenty twenty-five.
Sa nasabing pagsasanay, ipinakilala rin ng Children's Registry na magsisilbing mahalagang sistema sa pag-aayos ng mga impormasyon sa mga bata. Ang programang ito ay isang patunay na ang ministeryo ay isang mahalagang bahagi ng pangkalahatang misyon ng Iglesia. Habang papalapit ang Harvest twenty twenty-five, ang bawat Children's Ministers Leader ay handa ng gamitin ang media, interactive learning at spiritual na paggabay upang ihanda ang susunod na henerasyon.
Kailangan talaga ng uh, church natin na yung mga leaders natin ma-equip sila when it comes to mga resources para naman mga children natin ay ma uh, ma-upgrade din yung mga kaalaman nila, especially sa spiritual aspects. So,
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jeam Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.